Hello guys! So magandang araw sa inyong lahat. So ngayon ay gagawa tayo ng ensalada cocomber. Simple lang siya guys, pero ayan, cocomber, kamatis. Simple lang siya. Ayan, sibuyas. Then, siyempre, ihalo muna natin. Ang aking suka, tinimplahan ko na siya ng paminta at konting sugar in asin. Ayan. Next natin na gagawin, dahil nahalo na natin siya, syempre, ihahalo natin dito yung aking favorite gulay ay ang kamote. Ayan. Syempre, ayan, hahalo-halo natin yan guys. Ayan, syempre. Ah, diba? Hmm. I-mix-mix natin yan. Ayan. Ang partner nito guys, inihaw na tilapia at saka bangus. Ayan. Ang aking inihaw, nasa labas pa. Hmm. Ayan siya guys. So, sarap na siya. Mm-hmm. So, yung aking ibang ihawin. So, ang iba nandoon na nakaihaw na. Mm-hmm. Mm. Mm. Sarap. Mm, sarap talaga.
Ayan. Hmm. Ayan guys. Siyempre, may inihaw pa ako doon. Siyempre guys, ito yung aking inihaw. Inihaw na bangus in tilapia to guys. Ayan. Mm-hmm. Dito ako nag-ihaw. So, pinalamanan ko siya ng sibuyas, kamatis, luya. Tinimplahan ko siya ng tuyo, kalamansi, oyster sauce. Ayan. Bago ko siya inihaw guys. Mm. Mm-hmm. Guys. Ayan.